Adi in my life as a vlogger Diri sulod sa among balay Tindahan vlog sa ato for today's video mga langga Kaya gika pa yung pwede yung si Inday og mikos mikos sa si kusina hasta sa sala pagbita bitaw mga langga ako itindira tindira ka ron Kayong akong ng pa O gunya paglingkod na ko din sa tindahan Na ana may mga bakanti gigalingawan Gikalingawan na lang na ko ni gunting gunting ni mga shampoo Kaya aron ako na ni siyang marefill Kaya ang habilin in town o sa nalang kabuo O pa din siya sa last kumpra na mo Nga katong nakakuyog ko sa kumbana ba O dire ko nakabantay nga medyo kusog na day, nga mo ang pahalin karo karon kay pila pa lang kaadlaw nang liga na hurot naman ang among ubang mga nakumpra parihaning may log ang kaning swak mga langgao mao jud siya una nga na sold out og ako na lang sab pansit kanton kay medyo na bakanti na sab siya gamay ba og para mawapon ning feeling duka na ko mga langga kay sa tinud ani lang maupag pag di pagbangon nako kay as usual mga langga human sa among pamahaw naghigda-higda ko aw nakatog raw ang ko og mao na tay namatan ako mga langga nga kay mo palit og mao ni status sa among tindahan human ako pang refill mga langga pagkataod-taod na abot na po dahil akong banagi ng Kay gamay na lang lagi nahabilin sa among bugas mga langga, so maong gidalikita na lang sab niya mga items nga kuwa nga na ba. O sa katong pagpangumpara na mo nga nahakuyog ko mga langga, so naadyon may mga items sa nga wala na palit nga naa sa listahan. O gusto na siya sa mga nakumpara karon sa kumba na labi na ani mga chichaya. o nga, may mga dilata sab nga wala na mo na apil, o nga, may klase sab, sa mga sabon nga wala po dito sa among ang last time. O ganyo, balik na sa akong ginaingon nga medyo nakusog na, na karon na nga amo ang paphalin sa tindahan. Kay do na ko nabantayan usas ako ang mga mamalitay mga langga nga usahay ang ilang ibayad ba sobra og piso. Mo siguro nga diri na sila sa among tindahan mo palit kay minus mi og piso. Sa mga anisa swak mga langga na palitan ko nga ang gibayad 14 pesos pero ang baligya nako ani siya kay 13. sa Milo gibayaran sa ko og 12 pero ang baligya na mo ani kay 11. Og mao siguro nga kusog ka ay ni siya karon. Og mao naka nakadbante sa imo hang tindahan ko medyo minus sa ka og presyo kaysa uban. Pero dilita nang paninda na ko minus ko og piso kaysa ubang tindahan mga langga kay nasa koy mga baligya nga okay, but... dili kay siya halinon ba sama sa mga biscuits nga before kusog na siya. Og siguro karon nga abli sa klase ako nasab na na siyang ususan og piso. Og mao ni mahatag na ko nga tips para sa mga bagong ong nagabli og sari-sari store. Ayaw lang jud mo kayo pagpataas sa inyo presyo mga langga. Kay magunsa man ang dako ang imo ginansyahon ang palit kay mahalagi. Kay barato nya kusog ang ihang pahalin. So kung ikaw akong papiliyon asa ka, sa dako imo hang ginansyahon nga hinay ang halin o sa gamay ra imo ginansya pero kusog kaayo ang moving. So maong sa pagpanindahan mga langga kailangan wa isabta. Kailangan ka baodyo maniit sa dagan sa panahon. Unya dugang tips na nako mga langga kung ikaw magabli og tindahan. So dapat yo dili ta makig price war. Ang ipasabot ako nga price war ka nang imo yung ususan ang imo presyo kaysa sa imo siya kay ang giapas ni nga sa imo tanan mamalit o ang nakalisod pag idraba kay mas nauna pa to sa imo ha so di ba dyan ta makabuot sa tao kung asa mo palit gawas lang kung utangan na siya na to Konyang, speaking about utang mga langga ako ga pa utang manjud ko o gipili rasab na ko ang ako pa utangon kaysa siya ba naman katuig na ko pagpaninda So daghan na ko kayo og na experience sa classic classy nga customer. Og mao ni gibuhat na ko mga langga kay medyo gamay ra man jud ko papatong ani ako ko ang mga paninda. So, kada items nga utangon, mag plus one jug ko. And that's all for today's video. Thank you for watching. Bye-bye and God bless atong tanan.